Isipin mo ang Jerusalem, nababalot ng tensyon sa hangin sa isang gabi na markado ng pagtataksil at kawalang katarungan. Si Anas at Caifas, dalawa sa pinakamakapangyarihang pari sa buong rehiyon, ay nasa harap ng isang tao na ang buhay ay magbabago magpakailanman ang takbo ng kasaysayan. Si Jesus, ang anak ng Diyos na hinuhusgahan. Ang kanyang mga mata ay nagdadala ng isang hindi maipaliwanag na kapayapaan habang hinaharap ang matinding mga pag-alipusta at kasinungalingan. Gaya ng inilalarawan sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata 26, talata 67, pagkatapos siya'y kanilang dinuraan sa mukha at pinagsusuntok, at ang iba'y siya'y pinagsampal. Si Anas at Caifas, bulag sa kapangyarihan at takot na mawalan ng kanilang impluensya, ay naging mga instrumento ng isang walang katulad na kawalang katarungan. Maraming pinag-uusapan ang tungkol sa pagpapako sa krus at muling pagkabuhay ni Jesus, ngunit kakaunti ang tungkol sa kapalaran ng mga lalaking ito na napakasama. Dito nagiging mas kapanapanabik ang kwento. Ano ang nangyari sa mga paring ito na nangahas na itaas ang kanilang mga kamay laban sa mismong anak ng Diyos? Nabuhay ba sila ng mapayapa o may inihandang espesyal na kapalaran para sa kanila? Maghanda ka dahil ngayon ay ating tutuklasin ang mga madilim at kamanghamanghang detalye ng kapalaran ng mga lalaking ito. Si Anas, na ang pangalan ay nangangahulugang mapagbigay sa Hebreo, ay naging punong pari ng Israel mula sa taon 6 hanggang 15 pagkatapos ni Kristo. Itinalaga ng Romanong gobernador na si Quirino, si Anas ay mabilis na nagtatag bilang isang pinakamataas na autoridad sa relihiyosong tanawin ng mga Hudyo. Bagaman siya ay pinatalsik ng mga Romano, siya ay nagpanatili ng malaking impluensya, lalo na dahil lima sa kanyang mga anak at ang kanyang manugang, si Caifas, ay nagsilbi rin bilang mga punong pari. Ang kapangyarihan ni Anas ay hindi lamang limitado sa templo. Kinokontrol niya ang ekonomiya ng templo, kabilang ang pamilihan ng mga hayop na inaalay at ang pagpapalit ng pera, mga gawain na hinamon ni Jesus kalaunan. Ang posisyon na ito ng kapangyarihan ay nagpapahintulot kay Anas na magkamal ng yaman at impluensyahan ang mga desisyong pampolitika at pangrelihiyon ng Jerusalem. Si Caifas, na ang buong pangalan ay Jose Caifas, ay ikinasal sa anak na babae ni Anas at kinuha ang papel ng punong pari noong mga taong 18 pagkatapos ni Kristo, posisyon na kanyang hinawakan hanggang taong 36. Ang mahabang panunungkulan na ito, lalo na sa ilalim ng okupasyong Romano, ay nagpapahiwatig hindi lamang ng makabuluhang kakayahang pampulitika kundi pati na rin ng malapit na pakikipagtulungan sa mga autoridad ng Romano. Si Caifas ay kilala sa kanyang kakayahang pag-navigate sa mga masalimuot na tensyon sa pagitan ng mga Romano at mga Hudyo, pinapanatili ang marupok na kapayapaan na nagpakinabang sa kanyang posisyon ng kapangyarihan. At dito nagsimulang mangyari ang mga bagay-bagay. Mula sa simula ng kanyang ministeryo, hinamon ni Jesus ang mga norma at tradisyon relihiyoso na pinangangalagaan ng mga pari ng may labis na kasigasigan. Siya ay nagpapagaling sa araw ng Sabado, nagpapatawad ng mga kasalanan at higit sa lahat, umaakit ng isang karamihan na naghahanap ng katotohanan at pag-asa sa kanyang mga salita at gawa. Nagsimula ang mga unang hidwaan nang pumasok si Jesus sa Jerusalem at pinalayas ang mga nagpapalit ng pera at mga nagtitinda sa templo, na nagsasabi na ang bahay ng Diyos ay hindi dapat maging isang pamilihan. Ang Ebanghelyo ni Juan, Kabanata 2, talata 15 hanggang 16 ay naglalahad, at gumawa siya ng isang latigo mula sa mga lubid at pinalayas silang lahat mula sa templo, pati na ang mga baka at mga tupa, at ikinalat ang pera ng mga tagapalit ng salapi at itinumba ang kanilang mga mesa at sinabi sa mga nagtitinda ng mga kalapati, "Alisin ninyo rito ang mga ito at huwag gawing pamilihan ang bahay ng aking ama." Ang pagkilos na ito ay isang direktang pag-atake sa puso ng mga operasyong pinansyal na kinokontrol ni Anas, na nagpapahina sa autoridad ng mga pari at nagdulot ng lumalaking pagkapoot. Gayunpaman, isa sa mga pinakamataas na punto ng lahat ng mga hidwaang ito at na naging dahilan upang si Jesus ay mahatulan ay ang muling pagkabuhay ni Lazaro. Si Lazaro ay isang minamahal na kaibigan ni Jesus, kapatid ni Marta at Maria na nakatira sa Betania. Nang si Lazaro ay nagkasakit ng malubha, ang kanyang mga kapatid na babae ay nagpadala ng madaliang mensahe kay Jesus na nagsasabing, "Panginoon, siya na iyong minamahal ay may sakit." Juan 11, talata 3. Si Jesus, na alam na ang pangyayaring ito ay magbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos, ay nanatili pa ng 2 araw bago pumunta sa Betania. Nang si Jesus ay sa wakas dumating, si Lazaro ay 4 na araw nang patay at nakalibing. Si Marta ay sinalubong si Jesus at nagsabi, "Panginoon, kung ikaw ay narito, hindi sana namatay ang aking kapatid." Sumagot si Jesus, "Ang iyong kapatid ay mabubuhay muli."
Pagkatapos pumunta si Jesus sa libingan ni Lazaro, malalim na nabagbag, at matapos ipag-utos na alisin ang bato, sumigaw siya ng malakas, "Lazaro, lumabas ka." Juan 11, talata 43. Sa pagkagulat ng lahat, lumabas si Lazaro mula sa libingan buhay na nakabalot pa rin sa mga telang lino. Ang pambihirang himalang ito ay hindi lamang nagpatibay sa banal na autoridad ni Jesus, kundi pinalakas din ang kanyang kasikatan ng labis. Maraming tao ang naniwala sa kanya matapos masaksihan ang muling pagkabuhay ni Lazaro na lalo pang nag-alala sa mga pinuno ng relihiyon. Sa Ebanghelyo ni Juan, Kabanata 11, talata 47 hanggang 50 nakasulat, "Kaya't ang mga punong pari at mga Fariseyo ay nagpulong at nagsabi, 'Ano ang gagawin natin? Sapagkat ang taong ito ay gumagawa ng maraming himala. Kung siya'y ating pababayaan, ang lahat ay maniniwala sa kanya at magsisiparito ang mga Romano at aalisin ang ating dako at ang ating bansa.' At si Caifas, isa sa kanila na punong pari ng taong yaon, ay nagsabi sa kanila, 'Kayo'y walang nalalaman, ni hindi ninyo pinag-iisipan na sa atin ay nararapat na ang isang tao ay mamatay dahil sa bayan, at ang buong bansa ay huwag mapahamak.' Kaya ang plano na hulihin at husgahan si Jesus ay nagsimulang mabuo ng may higit na pagmamadali. Sa tulong ng pagtataksil ni Judas, nagawa ng mga pari na hulihin si Jesus sa hardin ng Getsemani sa gabi, malayo sa mga tao na maaaring magprotekta sa kanya. Sa gabi ng pagdakip, dinala muna si Jesus kay Anas at pagkatapos kay Caifas, kung saan siya ay humarap sa isang hindi makatarungang paglilitis, puno ng mga maling paratang at magkakasalungat na mga testimonya. Sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata 26, talata 67, mababasa natin ang tungkol sa kalupitan ng pagtrato kay Jesus. Pagkatapos, siya'y kanilang dinuraan sa mukha at pinagsusuntok, ang iba'y siya'y pinagsampal. Ang paglilitis na ito, na isinagawa sa gabi at puno ng mga irregularidad, ay nagtapos sa desisyon na ibigay si Jesus sa mga Romano upang ipako sa krus. Dinala nina Caifas at ng iba pang mga pinuno ng relihiyon si Jesus sa gobernador na Romano na si Poncio Pilato na inakusahan siya ng kalapastanganan at paghihimagsik laban sa imperyo. Si Pilato, bagaman nag-aatubili, ay nagbigay sa presyon ng mga tao na pinaigting ng mga pari at inaprubahan ang pagpapako sa krus. Sa Ebanghelyo ni Juan, Kabanata 19, talata 16, nakasulat, Kaya't ibinigay siya sa kanila upang ipako sa krus. At kinuha nila si Jesus at siya'y dinala. Si Jesus ay ipinako sa krus sa Golgota, at ang kanyang kamatayan ay minarkahan ng serye ng mga sobrenatural na kaganapan, kabilang ang isang lindol at ang kadilimang bumalot sa lupa. Ang kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus ay nagbago magpakailanman ng takbo ng kasaysayan. Ngunit ano ang nangyari kina Anas at Caifas? Pagkatapos ng pagpapako kay Jesus sa krus, hinarap nina Anas at Caifas ang mga trahedyang kapalaran na nagpapakita ng banal na katarungan para sa kanilang mga papel sa pagkondena sa anak ng Diyos. Pagkatapos ng kamatayan ni Jesus, nagsimulang humina ang posisyon ni Anas. Ang pag-uusig sa mga Kristiyano at ang paglawak ng kilusang Kristiyano ay nagpalabo sa kanyang autoridad. Ang kanyang mga anak ay hinarap ang mga marahas na kamatayan at pag-uusig, at ang pamilya ni Anas ay nalugmok sa kahihiyan. Bagaman hindi hayagang itinala ng Biblia ang mga detalye ng kamatayan ni Anas, ang tradisyon at mga kasulatang pangkasaysayan ay nagpapahiwatig na siya ay namatay sa kahihiyan, nawalan ng respeto at impluensya na minsan niyang taglay. Si Caifas, sa kabilang banda, ay nanatiling punong pari hanggang sa taon 36 pagkatapos ni Kristo, nang siya ay patalsikin ng Romanong gobernador na si Vitelio. Pagkatapos ng kanyang pagpapatalsik, si Caifas ay nawala sa mga formal na tala ng kasaysayan. Gayunpaman, ang tradisyon at mga ulat na apokripal ay nagmumungkahi na siya ay hinarap ng isang trahedyang kapalaran. Sa panahon ng paghihimagsik ng mga Hudyo laban sa pamamahalang Romano, si Caifas ay pinatay habang sinusubukang ipagtanggol ang banal na templo sa panahon ng pagkubkob sa Jerusalem noong 70 pagkatapos ni Kristo. Ang pangyayaring ito na bahagi ng unang digmaang Hudyo-Romano ay nagtapos sa ganap na pagkawasak ng ikalawang templo, isang pangyayari na ipinropesya ni Jesus dekada bago ito mangyari. Ang propesiya ni Jesus na nakatala sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata 24, Talata 2 ay nagsasabi, "Hindi ba ninyo nakikita ang lahat ng ito? Katotohanang sinasabi ko sa inyo, walang matitirang bato rito na hindi ibabagsak." Ang marahas na kamatayan ni Caifas sa panahon ng pagkawasak ng templo ay sumisimbolo sa katuparan ng propesyang ito at ang trahedyang katapusan ng isang tao na naging isa sa mga pangunahing tagapag-udyok ng kamatayan ni Jesus.
Sa kontekstong biblikal, ang tanging pagbanggit na maaaring maiugnay sa kanilang mga kapalaran ay nasa mga Gawa ng mga Apostol, Kabanata 5, Talata 33, kung saan nabanggit ang reaksyon ng Sanedrin sa patotoo ng mga apostol at kinukumpirma ang sinabi sa itaas. Nang marinig nila ito, sila'y galit na galit at nais silang patayin. Ang talatang ito ay nagpapakita ng patuloy na poot ng mga pinuno ng relihiyon laban sa mga Kristiyano na sa huli ay bumalik sa kanila. Ang pagkawasak ng templo noong 70 pagkatapos ni Kristo ay isang napakalaking kaganapan para sa mga Hudyo at minarkahan din nito ang pagtatapos ng pagkapari ni Anas at Caifas. Si Flavius Josephus, isang historianong Hudyo noong panahong iyon, ay naglarawan sa pagkakahuli ng Jerusalem at ang pagkawasak ng templo bilang isa sa pinakamalaking trahedya sa kasaysayan. Ang pangyayaring ito ay hindi lamang tumupad sa propesiya ni Jesus, kundi simbolo rin ng ganap na pagbagsak ng mga pinuno ng relihiyon na nagkonspira laban sa kanya. Ang kwento ni Anas at Caifas sa makatuwid ay hindi lamang isang salaysay ng kapangyarihan at politika, kundi isang aral din tungkol sa banal na katarungan. Sila na ginamit ang kanilang kapangyarihan upang hatulan ng isang inosenteng tao ay nagtapos ng kanilang mga buhay sa kahihiyan at trahedya. Ang kanilang mga kwento ay nagsisilbing makapangyarihang paalala na ang katotohanan at katarungan ay magwawagi kahit sa harap ng pinakamalalaking pang-aabuso ng kapangyarihan. Ang pagkakatuklas sa oswaryo ni Caifas at ang mga kasaysayang ulat tungkol sa kanilang mga kamatayan ay nagpapatibay sa katotohanan ng mga ulat sa Biblia at ang hindi maiiwasang katarungan ng Diyos. Ang naratibong ito ay nagtutulak sa atin na pag-isipan ang ating mga sariling aksyon at ang kahalagahan ng pamumuhay ng may integridad, katarungan at kababaang loob. Sa pag-aaral natin sa pagbagsak ni Anas at Caifas, tayo ay hinahamon na isaalang-alang ang mga kahihinatnan ng ating mga gawain at palaging hanapin ang katotohanan at katarungan sa ating mga buhay. Ang kwentong ito ay nag-aanyaya sa atin na magmuni-muni ng malalim tungkol sa paggamit ng kapangyarihan at moral na pananagutan. Sa kasalukuyang lipunan, madalas nating nakikita ang mga lider na umaabuso ng kanilang autoridad para sa pansariling kapakinabangan o upang apihin ang iba. Ang kwento ni Anas at Caifas ay nagpapaalala sa atin na ang mga ganitong pang-aabuso ay hindi nananatiling walang kaparusahan. Ang tunay na pamumuno ay nakabatay sa integridad at paglilingkod sa iba at hindi sa pang-aapi at kawalang katarungan.
Bukod dito, binibigyang diin ng naratibo ang kahalagahan ng pagsisisi at paghahanap ng pagtubos. Sina Anas at Caifas ay nagkaroon ng mga pagkakataon na kilalanin ang kanilang mga pagkakamali at magsisi, ngunit nagpatuloy sila sa kanilang mga hindi makatarungang gawain hanggang sa huli. Ito ay isang hamon sa atin na patuloy na suriin ang ating sariling mga buhay at kilos, hinahanap ang paraan upang itama ang ating mga pagkakamali at gawin ang nararapat. Sa wakas, pinagtitibay ng kwentong ito ang mensahe na ang banal na katarungan ay hindi maiiwasan. Kahit na ang katarungang pantao ay maaaring magkulang, ang katarungan ng Diyos ay magwawagi. Dapat tayong mamuhay ng may kamalayan na ang ating mga kilos ay may mga kahihinatnan at palagi tayong dapat magsikap na kumilos ayon sa mga prinsipyo ng katarungan, katotohanan at pagmamahal. Hindi lamang ito maggagabay sa atin patungo sa isang mas makabuluhang buhay, kundi mag-aambag din sa isang mas makatarungan at mahabaging mundo. Sana ay naging napakahalaga ng nilalaman na ito para sa iyo. I-click ang video na lumilitaw sa iyong screen upang ipagpatuloy ang pag-aaral tungkol sa banal na kasulatan kasama ang aming channel na Kristiyano sa Aksyon. Hanggang dito na lang muna ako, isang malaking yakap. Pagpalain ka ng Diyos.